Kung ganahan mo malingaw o mabusog ang inyong mga anak, dalaanan ninyo diri sa suruyan sa kidapawan. Kabalo ko na kapag yung uban nga wala na kaani o diri sa suruyan. So ay kabalaka kay kung nakaanha mo diri sa overland terminal, kilidagid ang suruyan. So inyong sulod ninyo diri sa suruyan sa kidapawan, makita din ninyo ang dulaanan sa mga bata. So open din siya, 10 a.m. hangtod 9 p.m. Ayaw kabalaka kay diligid mo magutman diri, basta na alang yung saktong dalang kwarta. <laughs> So pwede rin po mo magkaon diri sulod sa dulaanan. Nara po na siya lamisa o mga bangko dinhi habang nagatan-aw mo sa inyo mga anak na nagdula-dula, dili gid mo magutman. Kay pwede ra po mo makapalit og bisan unsa diri sulod sa suruyan. Kung naa mo sulod sa dulaanan sa suruyan, sigurado lang po ninyo nga bago mo mula nga ipanglabay po ninyo yung mga sagbot para ma-maintain po nato ang cleanliness diri sa dulaanan sa suruyan. Kung gipangutom mo ay magkabalaka kay dili mo magutman kay daghan ka ra sila mga display diri nga magpagkaon nga bisan unsa nga pwede ninyo kapilian. So ay pun mo kabalaka kay nara po ni sila yung mga finger food diri o mga barbecue. So, nakadepende ra po na sa inyo kung sa inyong piliyon diri. Kaya purang malibog na lang dito ka kung sa inyong piliyon diri. Tungkol sa kadaghan sa ilang display diri. <laughs> so, sigurado alang yun na nga daghan siya mong kwarta nga mo anhi mo diri sa suruyan sa kadipawan. Kaya sigurado mabusog yun mo o daghan yun mong kapilian. Dili lang dulaanan o barbecuehan ang naadiri sulod sa suruyan. Ay mo kabalaka kay kung galahan sa mo mukha o nagbalot na arapod sila ay baligya diri sulod sa suruyan. So, that's all for today's video. This is Kajam Vlog.